Good morning, bisita ko ngayon ni Jaime dito.
Ang ulam po namin ngayon ay, ayan, oh, hinimay na malunggay sa mais.
Ayan.
Ano yung pakita mo nila yung mga ulam natin? Ayan, oh, ayan, mga kasama, oh. Oh, mga katoto, mga kasama, mga ayan, ganito lang po ang buhay namin dito sa Pilipinas, oh, magluto ng malunggay.
Luto-luto ng malunggay, mga herbal.
At napaka-healthy. Yan. Kaya po kami, malayong-malayo kami sa mga karamdaman. Wala yung mga maintenance, wala.
Wala kami maintenance.
Mamaya, magbo-boxing pa kami ito. What? Ayan, pakita mo, lagyan natin, oh, lagyan natin sa kaldero. Baka mga araw na nandito tayo.
Ayan.
Ayan, oh, ayan.
Ayan, pakasarap ng aming tanghalian ngayon.
Oh, pakita, hindi, pakita mo, pakita mo.
Libre tanghalian dito.
Oh, binilang po namin yan. Bali 1,000 po ang dahon yan, oh. Bilang na bilang yan. Kailangan po tama ang ratio niyan. Kailangan magluto kayo. Kailangan best ninyo. Bibilangan nyo ang malunggay. Pag hindi magkano 1,000.
Mahigit 1,000 dapat, oh.
Pag 999 yung malunggay, walang effect, hindi na, walang vitamina yan.
Ah, kulang yun. Wala vitamina yun.
Walang vitamina.
Hindi herbal ang tawag doon.
Ang sibuyas.
Herpes. Ay.
Pag nag-get ng sibuyas, dapat sibuyas, eksakto yun.
Oh, may natitira pa.
Ha? Dapat yun, 20 pirasong slice, eh dalawa, 50.
Hinugasan mo na ba yan?
Oh, hugasan na yan. Hindi na hinugasan yan, pre. Alam mo bakit? Yung alikabok na sa kalye, yun ang nagpapasarap. Vitamina yun, no? Balance. Kailangan, ang tawag yun, yun yung oxygen na, di ba tayo, meron tayo.
Kasi pag wala kang germ sa katawan, maingay ang katawan mo.
Oo, yes, oo. Kita mo si Kuya James, kita mo si Kuya James, ang haba ng buhay.
Kaya may mga bakterya.
Kasi germs yun eh.
Oh, kasi puro germs kasi, oh.
Oo, ay, maniwala sa akin. Yan, ngayon, ito, kikita ito siguro ito.
Oh, sigurado, oh.
Pag binlog mo to, yung viewers ito, Dre, sabi ko sa'yo.
Ako, ito, nakablog na tayo. 0, 1, 1 billion.
Billion to, Dre, billion.
Oh, billion viewers daw to.
Billion, billion to, billion. Eh, bakit, bakit billion, ha?
Mga ka-reels at ka-TikTok.
Tingnan mo, ha? Pinag-usapan natin ay mga healthy topics.
Oh, mga healthy food.
Mga healthy topics to, ayan, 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 mo, inuluto, inahalo na natin, oh, ayan.
Ayan. Masarap yan, oh.
Tapos ngayon yan, iiwanan mo na yan ng mga, ayan.
Hindi lang to, teacher, kusinero pa. Masarap na kusinero.
Pag nahalo mo na ganyan, may halong hipon yan, tsaka kalabasa, pakita mo pare ko.
Oh, ayan, ayan.
Pakita mo yung kalabasa, ayan, oh, ayan. May halo yan, iiwanan mo na yan, huwag mo luluksakin yan, paglugsak.
Hipon na malunggay.
Huwag mo, tatakpan mo na ngayon yan. Pag tinakpan mo na ngayon yan, pare.
Ayan, ayan.
Pag tinakpan mo na yan, nakulo na yan, yan.
Yan.
Puta. Iiwanan mo na ngayon yan. Oh, ngayon, kailangan patayin mo yung kalan, pare.
Siyempre.
Pag hindi mo patay yung kalan, hindi, malulugsak yan.
Nakakasunog dito.
Mawalan vitamina.
Oo, oh, masyado malanta.
Kakainin ng apoy.
Oo. Ano pa rin yung vitamina?
Sa kailangan, oh, turuan na silang patay ng, ikaw, bombero ka, di ba?
Unang kulo, lagay niyo malunggay. Oo, siyempre.
Turuan na silang patay ng apoy.
Tsaka tutulungan ko silang gumamit ng fire extinguisher.
Oh. Mamaya, no, pakita natin ang kalan ito. Ayan, pinatay po natin. Okay na po yan. Ngayon, pag tinakpan mo yan ng ganito, pare ko, ano?
Oo.
Tinakpan ng konti yan, buksan mo ng konti. Ngayon, lalagyan mo ng konti singaw yan para hindi naman totally umanta.
Malanta.
Ayan. Ngayon, ito naman pare, mas kabeche, sunod ito.
Oo, hindi ka, ganun nga. Yan, escabeche naman.
Kabeche naman to. Ayan. Ito naman, mas kabeche nga. Sibuyas, bawang, luya, na konti suka.
Luya. Luya, luya, oh.
Yan. Yung suka, ang nagpapalaya ng vitamina. Oh. Ngayon, tikman mo. Papatikman sa'yo, ha?
Tikman, oh.
Oh, video mo sa'yo mo, ha? Oh. Tikman mo, ha?
Mainit yan.
Hindi, masanay ka sa mainit, di ba? Hindi ka mainit, eh. Kaya sa mainit ka, di ba? O, tikman mo. One. Video ba? Video mo sarili mo. O, tikman mo, ha? O, ready. One. Tikman mo nga, eh.
Hindi nga, titikman ko nga eh.
<laughs> Tikman mo nga. Teka muna.
Masarap.
Wala pa, eh. Ready. O, tikman mo.
Mainit.
Tikman mo nga. Sabi
Na, ano nga yan, kuya?
titikman mo, oh. Ah, puta na sa.
Ah, puta, sarap.
Sige, ako, yung sandok kailangan yan.
Manamis-namis na.
Konti, ha?
Sarap.
Oh, ha?
Manamis-namis, sarap.
So, paano pag-ibig mo sa mga, marami ka, ano?
Pag-ibig.
Di ba yung mga pag-ibig mo?
Ah.
Manamis-namis?
Manamis-namis.
Oh. Oh, pero pinakamatamis, kay Minda.
Siyempre. Siyempre.
Yung mga manamis na pag-ibig mo, sa ibang tropa natin, yung mga ang tawag manamis-namis, konting tamis lang.
Ah, wala, di matatamis yun. Wala na yung nakaraan ko din, tapos na yun. Ang bagong buhay na talaga.
Yan, ha? Sige, okay, sige, yan.
Okay, okay.
Ngayon, lipat tayo. Ito naman ngayon ang hugasan kong plato.
Oh.
Ako nagluto, ako hugas ang plato.
Ikaw pa rin maghugas. Siyempre.
Balik, okay lang, doon tayo. Ngayon, pusit. Ang gagawin naman natin yan dito, Ito mga katoto ah, dating ulam namin ito eh.
Ayan, pusit, masarap yan. Pag favorite ko yan.
Pusit, isang araw. Favorite ko. Lalo sa pusit, masarap yung mga isang linggo na.
Ba, oo. Dikit na dikit na yung lasa nun.
Oo.
Lalo pag ininit mo yan.
Init mo to. Kasi yung mga dati, ang kasi masarap naman.
Lagyan mo yan ng nilagyan mo yan ng siling haba. Masarap yung may siling haba.
Ang masarap. Hindi, sarap. Ang masarap kasi, yung dating malamig, iinitin mo.
Oo. Parang pag-ibigin ng lamig ha.
Pinakamasarap yun. Oo, kasi pag yung malamig, hindi mo tinanggal sa puro lamig.
Pinainit.
Pag yung dati mainit na, sa pangit yung ganyan, yung dati mainit na, nakakatawan. Pero yung malamig, painitin mo, nakaputa na.
Oo nga. Sarap nun.
Sarap nun. Kaya po tayo na, ano? Oo.
Ano, nandito na lang.
Sige, ito na. Pasok tayo.
Tapos na ang aming pag-vlog.
Kaya video. Sige, bye-bye.
Oh.
Susunod na lang po ulit. Dadalawin ako ni kaibigan RENIEBOY sa aking kusina de Himeo.
Okay, bye-bye.
Deme.
Kusina de Chingona.
Oo. Kusina.
Oh, nandito lang. Bye-bye, mga amigo.
Sunod, see you. Sa next vlog namin ni parang RENIEBOY.
See you. Okay.
Alam na marami manonood dito. Marami kayong matutunan. Okay, sige, kaya.
Okay, okay, bye-bye.
Pakita mo yan. Oh, kaya tayo naka-apron.
Yeah.
Next, yung mga tayo. Sige, bye-bye.
Bye.